Hello mga kasari ko, bagong gising si Ate Rose ninyo. Time check is alas 10 na ng umaga mga sisi ko, 10 a.m. na. So kahapon pala, nag-grocery ako, nakauwi ako gabi na. So hindi na ako nag-vlog sa grocery, hindi ko na rin nakita sa inyo yung mga pinamili ko sa tindahan. So ngayon ay kagigising lang natin, syempre, tanghali na kasi pinabayaan na lang ako ni Kuya Dave. Sakit kasi yung tiyan ko. Tapos si Kring, andyan, oh, kawawa yung baby ko. Ayan, nandyan sa sala. Tapos nandyan yung computer niya. Ngayon pa lang siya natulog mga sisi kasi nga yung thesis niya, yung inaasikaso niya, ayun siya, oh. Yan, so maya-maya ay palalipatin ko siya doon sa loob ng kwarto kasi alam niyo naman, napakainit ng panahon ngayon, di ba? Summer. So doon muna siya matulog, mag-aircon siya sa loob kasi napakainit. Tapos mamaya gising na naman siya para asikasuhin yung thesis niya. Okay, so syempre kagigising lang natin. Magkape tayo mga sisi ko. Ayan. Kape tayo muna. Tapos mag-iisip pa ako kung ano yung ulamin namin ngayon. Ano yung ulam namin ngayon kasi nga si Kuya Dave naman ang aalis. Kahapon ako yung umalis. Ito yung kape ko muna. Ayan. Kung wala akong ganito, stick ang gamitin ko. Coffee stick. Tapos lagyan ko lang siya ng gatas na walang sugar. Pero ngayon mas gusto kong ito lang muna. Ayan. So after kung magluto ng ulam namin, isipin ko ba kung ano yung ulam namin. Magkape muna ako habang nag-iisip ako kung ano yung ulamin namin. Mga sisi ko, kumusta pala kayo? Na-miss ko kayo. Mga ilang araw akong walang vlog. Yung ano ko, yung vlog ko na pumunta kami sa birthday, Saturday pa yun. So, at ano araw na ngayon mga sisi ko. Pasensya na kung paputol-putol yung <laughs> ano ko pagsasalita kasi kagigising ko lang talaga. Gusto ko lang talagang mag-vlog kaagad kasi parang na-miss ko nang mag-vlog and wala na rin akong naisipan na eco-content. Kaya ngayon pagising na pagising ko kaagad ay kumuha ako ng cellphone at nag-vlog. So after nito, after namin kakain ni Kuya Dave, pupunta tayo sa tindahan. Titingnan natin yung mga item na napamili ko kahapon kung na-display na ba ni Kuya Dave mga sisi. Okay, magluto na tayo mga sisi. Kahapon, nakabili ako ng Delimondo na corned beef. Ito yung gusto ko. Paborito ko to mga sis ko. Nasa 175 yata to. Ayan, so sabi ni Kuya Dave, ito na lang daw yung lutuin ko. Corned beef at saka tatlong itlog. Isa-isa kami. Sunny side up na lang ito mga sisi ko. <laughs> Tapos dinala ko na lang yung aking kape. At habang ako'y magluluto dito, inom-inom ako ng kape. Ayan, tapos si Kuya Dave pala, tingnan natin. Dito sa labas, wait lang.
Inaayos niya yung ginawa niya palang miniature. Ito oh. Binilad pa muna sa araw mga sisi ko. Kita nyo ba yan? Ayan, ito yung cartoon. Ayan, ito yung ginawa niya ngayon. Yan ang kasama sa thesis ni Kring. Miniature yan. So, after na maano na to siya, yung matuyo na, lalagyan na ito ni Kring Kring ng mga building, ng mga maliliit, yung parang mga school, mga puno, lahat-lahat na. So, papakita ko sa inyo pag tapos na itong miniature. Yan, ito yung pinaghahandaan ni Kuya Dave. Kaya, yan si Kuya Dave. Shout out. <laughs> Kuya Dave. Okay, so yan ang mga sisi. Nandito na tayo sa tindahan. Nagpalit talaga ako ng damit, ng sleeveless. Kasi kanina yung damit ko is t-shirt na mahaba. Napakainit talaga ng panahon ngayon. Kaya yan, naka-brown na naman ako. Okay, so update tayo mga sisi sa laman ng aming tindahan. So yung ibang mga item na nabili ko kahapon ay na-display na ni Kuya Dave. Tapos dito tayo banda. Yan, yung aking lagayan ng mga gamis pala. Yan, share ko na lang din sa inyo. Ito dito lahat. Wala na yang laman. Pinaubos ko talaga yan lahat. Pati dito, bawasan ko muna to. Kasi gusto kong mabawasan muna to bago ako mag-order ulit. Ayan, gusto kong ma-full out halos lahat yung mga dati kong stock. Madali naman dumating yung panibago mga sisi. Nasa 4 days lang darating na kaagad. So hindi muna ako nag-order. Saka na pag mga ilang-ilang piraso na lang yung matitira. Yan, dito sa ilalim, ayan, ubos na. Niripa ko na lahat kahapon. Tapos, ayan, yung mga chichirya pala. Ayan, kasasabit lang ni Kuya Dave kasi yung mga ilang araw na dito na party is kalbong-kalbo na talaga mga sisi ko. Buti na lang ngayon, oh. Yan, maganda na siya tingnan. Punong-puno na. Yan. So, sa lahat ng mga nakasabit dito ay puro yan siya mga malalaki. Yan, malalaking chichirya. Para kita dito, oh. Yan. Punong-puno na lahat. Ayan, di katulad kahapon na kalbong-kalbo na. Hindi ko lang napakita sa inyo bago kami umalis ni Kuya Dave papuntang grocery kasi hinatid niya ako. Hinatid niya ako kasi nga 12 noon akong umalis. Alam niyo naman yung panahon ngayon. So, hinatid niya na lang ako. Nag-close siya saglit. So, ito yung pinakauna niyang ginagawa kapag morning. Maaga kasi siyang nag-o-open ng tindahan. Ito yung ginagawa niya. I-display niya yung mga pinamili ko. Okay, so dito tayo na banda. So, sa itlog, kabibili lang din namin. Kada magbili si Kuya Dave ay nasa 15 trays talaga na itlog. Tapos ang size nito is XL pa rin. 10 pesos ang isa. So ayan, binaliktad ko na lang yung camera para kita nyo yung mga ipapakita ko sa inyo kasi ang mukha kong malaki yung nakikita nyo mga sisi. So ayan, bumalik na ulit yung Kanto Boys. Bumili ako ng isang buong plastic talaga.
Tapos, ayan, ito na lang yung mga natira sa mga napamili ko kahapon na nagkakahalaga ng 25,000 pesos mga sisi. May mga item pa dito na hindi na i-display ni Kuya Dave. Ayan, naka-plastic bag pa siya. Tapos ito mga non-food. Okay, so mga sisi, meron tayong dalawang box ng tubig, 500 ml at isang litro. Kasi napakamabenta ang tubig ngayon dahil napakainit ng panahon. Naglagay ako ng marami sa ref. Tapos ito yung mga item. Ayan. Ito'y kumuha ko ng Happy Fiesta na malalaki. Tapos ito mga Golden Fiesta kasi yung iba naming mga customer ayaw nila yung mga mantika na per kilo yung na-open. Yung hinahanap ng iba ay sealed talaga. Ayan, kaya meron akong mga ganyan. Tapos ito dito, ayan, Coco Mama. Wala kasing malalaking Coco Mama sa grocery. Kaya sa grocery na lang ako nakabili. Kumuha ako ng siguro mga walo siguro itong mga sisi. Walong ganito yung kinuha natin sa grocery. Tapos ano pa ba itong sa ilalim. Tapos mga dilata na yan. And kumuha lang din ako ng dalawang ganito ng peanut butter. Tigda dalawa lang yung peanut butter na binibili ko kasi nga hindi naman masyadong mabenta yung peanut butter. At least kahit papaano may maghanap. Yan, tingnan ko pa kung magkano yung price kasi iba-iba yung brand na binibili natin kasi nauubusan minsan. Tapos dito, hindi na lang natin ilabas mga sisi ko kasi napakarami, punong-puno to. So bumili ako ng tissue, yung ibang mga kadalagahan natin, face tissue yung sa ano lang, maliliit na bag nila na pwede nilang dalhin. Ayan, tissue talaga yung brand kasi maganda siya. <laughs> Maganda talaga, no? Tapos EQ, ano pa ba itong nandito? Mga sabon. Ayan. Zonrox, Bioderm. Ito yung pinakamabenta dito sa amin, Bioderm. And ito pa dito sa ilalim, tissue. Tissue ko to mga sisi. Kumuha ako ng dalawa. Ayan. Tapos, Whisper. May mga Dell dito. Dell na pink. At saka ito, oh, ito yung pinakamabenta. Smart. Mas, ano yung Smart. Mas mura ang Smart compare sa, ano yun, yung Action. Mas mahal yung Action. Ayan. Sa ilalim ay yung mga, yan, maraming Smart 20. 20 na ganito yung kinuha natin. 10 yung green, 10 no ang yellow. Ayan, meron pa sa ilalim mga Zonrox na yan mga sisi. Okay. So, hindi lang natin ilabas lahat kasi magkakagulo. Ayan, ito yung <laughs> i-display ko ngayon, yung mga natira na lang. Tapos meron pa tayo dito mga nakabox. Yung ibang item na hindi alam ni Kuya Dave magkano yung price, ayan, nakalagay lang yan dyan. Ako na yung maglalagay ngayon. May mga ilang tubig pa tayo na natitira dyan. I-display natin yung mga nasa box mamaya. And speaking of alak, ayan, kung nakikita nyo, bungi na yung alak ko. <laughs> Ayan. Thank you. Dahil babawasan na naman yung alak natin kahit papano mga sisi ko. Ayan, dito sa ating mga hard na mga inumin. Ayan, kahit papano, kumikilos pa rin. And ngayon ay katatapos ko lang din nag-display ng mga, ayan, mga stock natin dito sa ating lagayan ng mga overstock natin. Ayan, sa ating stante na mahaba. Ayan, puno na yan dyan. Kahapon, kalbong-kalbo talaga ito dito mga sisi ko. So, may mga item pa dito na hindi ko pa na i-display kasi nga walang bakante doon sa harapan. Ayan, sa glass natin. Punong-puno na, walang bakante. So, dito lang muna. Yung mga Jelly Ace, yung binibili kong Jelly Ace ay yung mga malalaki na. Tagdos na ang isa para hindi bitin yung mga kabataan. Ayan. Kailangan talaga tayo maghanap ng mga item na hindi masayang yung 2 pesos <laughs> ng mga bata. 2 piso. Ayan. So, may mga stock tayo dyan. Marami tayong stock dyan. Mga biscuits. Tapos, dito natin nilalagay sa harapan. Yung nire-refill natin. Ayan. Medyo puno na ulit yung ating tindahan. So, yung Coco Mama na malaki, lagay natin dito mamaya mga sisi ko after kong mag-vlog. Okay, so siguro ito lang muna yung update natin for today mga sis. Thanks for watching. See you next vlogs. Love you all. Bye!